Dami lang kasing nakaparking sa gilid sa kanan. Kaya hirap pumasok yung mga ibang sasakyan. Kaya nagkaka-traffic. Nagbanggaan pa yata. Part na yun. Ay, naku. May ginagawa pa. Hindi ko alam yung nagbanggaan. Ano yun? May nagbanggaan. Ay, motor. Ayun, no. Yan, yung mga nagmumotor dyan. Huwag po kasi kayong nagmamadali. Meron nga po nabangga, yun. Yung mga nagmumotor dyan, huwag po kayong basta-basta sumisingit. Lalo na hindi nyo alam, merong paparating sa harapan ninyo. Nakita nyo po yung may train track sa taas. Yan po yung bagong ginagawa na matagal nang nasimulan. Kay Duterte pa. Kay dating President Duterte pa nasimulan yan. So yan po ay aabot hanggang Clark, Pampanga. Sana by that time maka-ride din dyan para makita naman yung itsura. Yan guys, malapit na tayo. 5.1 kilometer.
Kaya pala matraffic. Yung nagbanggaan. Old Mitsubishi Montero at isang motor. Ayun. Tumba. Pero paalala ko lang sa mga nagmumotor guys. Huwag po niyong isipin na wala kayong nasasalubong. Tandaan niyo po yun. Hindi po, mas mahirap po yung may naghihintay sa inyo na pamilya ninyo na hindi nila alam kung ano nangyari sa inyo pagdating sa kalye. Kaya paalala lang sa mga nagmumotor. Marunong din po ako magmotor, pero hindi ko kailangan ilagay yung sarili ko sa mga kailangan magmadali. So, kailangan pa rin natin isipin yung pag-iingat. Di na po nakunan ng camera ko yun, pero yun po yung nakaharang doon na sasakyan, yun na nga po, sa gilid niya may nakatumbang motor. Kaya paalala lang sa mga nakamotor, huwag basta-basta laging sumingit at nagmamadali, huwag basta-basta. Kasi meron po kayong pamilyang inuuwian. Dahil alam ko sa motor, kalahati ng buong katawan nakabaon na sa lupa. Kaya ingat lang po lagi. So ayun mga ka-ride on, bali 1.5 kilometers na lang. Medyo traffic lang kasi sa part na to. So yun, lapit na tayo doon sa pupuntahan natin. Traffic kasi, dyan yung mall. Usually ganyan talaga pagka ang mall ay malapit sa daanan. O siyempre ganun talaga. Ayan, so 1.5 kilometers away. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Ayan. Kita nyo naman guys, ang dami pa at traffic. Yung iba nag-U-turn na eh. Parang hindi na kinakaya yung traffic. Sure ako traffic din doon sa papunta doon sa pupuntahan natin mga ka-ride on.
Pero since nandito na rin tayo, ay puntahan na natin. Actually, plinan ko talaga na puntahan yung lugar na yun. So watch lang kayo mga ka-ride on. Dami ring mga tricycle. Yan. Kaya yan din, isa rin sa mga pabigat part of transport at public transportation dito. Tricycle, jeep, yan. So yun mga ka-ride on, malapit na tayo dun sa pupunta natin. 610 meters na lang. I hope na alam nyo na kung ano yung lugar na pupuntahan natin. I mean, yung lugar na to is Malolos, Bulacan. Pero yung pinaka-location na pupuntahan talaga natin. So, watch lang kayo mga ka-ride on. Ayan, traffic talaga, sobra. Grabe. Laki ng pick-up truck. Tapos, ayan pa, ang dami mga ginagawa kasi sa gilid. Kaya nakaka-traffic talaga sa mga dumadaan. Ayan. Okay naman ang weather. Ayan, kita nyo naman. Mainit. <clears throat> Food Panda!
Pagbalik, traffic pa rin. Yan, malapit na tayo guys. Mga ka-ride on. So yon. Pasok lang tayo mga ka-ride on. I know na alam nyo kung ano itong papasukin natin. So ayan mga ka-ride on, papasok tayo sa loob. Hanap lang tayo ng mapepwestuhan. Ay. Sorry. Babayad na ba? Teka lang, i-park ko muna ha. Para ano, magkano ba? 20? Saglit lang ha. Oo. Kala ko walang parking. Yan.
Naka-video ka pa.
So ayan mga ka-ride on, wait lang, magbabayad na. Wait lang kuya. Kunin mo yung pagkuis. Kala ko walang parking. Sabihin mo dun ha, sorry ha. <laughs> 20 no? Doon na lang.
Muna.